Tahimik ang gabi. Ang ilaw ng poste kumikislap. Para bang ayaw nitong masilayan ang mga lihim ng daan. Ang Balete Drive, isang ordinaryong kalsada sa Quezon City sa araw, pero sa gabi, nagiging isang lugar ng kababalaghan. Ngunit bago pa man naging urban legend ang mga kwento ng White Lady, may isang alamat na hindi madalas ikinukwento. Ito ang kwento ni Maria Blanca. Noong panahon ng Kastila, may isang pamilyang may dugong Kastila ang naninirahan sa isang mansyon sa gilid ng makakapal na punong balete. Ito ang mga De La Vega, mga sugar baron mula sa Visayas na lumipat sa Maynila para palawakin ang kanilang negosyo. Meron silang anak na dalaga, isang mestiza, nagngangalang Maria Blanca. Maputi ang kanyang balat, singlinis ng porselana. Mahaba ang buhok, palaging nakabihis ng puting saya na burdang gawa ng madre sa kumbento ng Intramuros. Marami ang humahanga sa kanya, mga binata, mga anak mayayaman. Ngunit sa puso ni Maria, isa lang ang mahal niya. Isang kutsero, isang hamak na lalaki mula sa kabilang baryo. Isang bawal na pag-ibig. Gabi ng bagong buwan. Tahimik ang gabi. Nakalabas si Maria Blanca ng bahay. May dala siyang maliit na maleta. Nakatakip ng belo ang kanyang muka. Sila ng kanyang kasintahan ay tatakas. Lalayo sa buhay ng yaman. Kapalit ang kalayaan.
Ngunit sa gitna ng daan, sa lilim ng punong balete, biglang dumating ang mga tauhan ng kanyang ama. Sigaw, kaluskos, umiiyak si Maria habang kinakaladkad pabalik sa karwahe. Ang kanyang kasintahan, wala tayong alam kung anong nangyari. Pero wala na ulit nakakita sa mga kanayon nito sa lalaki. Kinabukasan, may bali-balitang nawawala si Maria Blanca. Ilang araw matapos ang pagkawala ni Maria, may mga kutsero nang umiiwas sa pagdaan dito sa Balete Drive. Sinasabi nilang may babaeng sumusulpot bigla sa tabi ng daan. Minsan nakaupo sa ilalim ng puno, minsan naman nakatayo sa gitna ng kalsada. Nakasuot ito ng puting saya, nakayuko, hindi kita ang muka. Sabi ng isang driver noong nineteen eighty-four, sumakay siya sa likod ng tricycle ko. Sabi naman ng iba, kumakatok siya sa bintana ng taxi ko. At kung ano-ano pang kakaibang kwento ng mga tsuper. Ngunit, may isang matandang babae na lumapit sa isang mamamahayag noong nineteen ninety-seven. Aniya, siya raw ay dating kasambahay ng mga De La Vega. At bago pa man daw mawala si Maria, may naririnig na raw silang pag-iyak sa lumang bodega. Ang kaluluwa ni Maria ay hindi rin makaakyat, hindi rin makatawid, hanggang hindi niya natatagpuan ang lalaking mahal niya.
Ilang dekada na ang lumipas, wala na yung lumang bahay. Pero ang presensya, nananatili pa rin. Sa tuwing may bagong naaaksidente sa Balete Drive, laging iisa ang deskripsyon. May babaeng tumawid, biglang lumitaw, maputi, mahaba ang buhok, puti ang suot. Kaya, kung dumaan ka sa Balete Drive bandang alas dose ng gabi at may babaeng sumabay sa'yo, huwag kang lilingon. Huwag kang titingin sa rearview mirror dahil baka hindi lang isa ang nasa likod mo.